Ngayong napag-usapan na po natin kung saan maaaring magmula ang pag-aaway ng magulang at anak, pag-usapan naman po natin kung ano-ano ang mga konkretong hakbang sa pagpapairal ng maayos na pakikitungo sa larangan ng pamimili ng kurso at kolehiyo. Una, kung sa authoritarian na estilo, mapilit po ang ginagamit na wika, reserbado naman po ang porma ng pakikipag-usap sa authoritative na parenting style. Ang pagkakaiba pong ito ay makapagdidikta sa kung paano po marireceive ng inyong anak ang mensahe na inyo pong ipinahihiwatig. Halimbawa, kung sa authoritarian na wika, mayroon pong maririnig na,
"Kung yan lang ang aaralin mo, ikaw na magbayad ng tuition mo."
Mas matanong naman po ang sa authoritative na estilo sapagkat ang goal dito ang maabot ang mas malalim na pagkakaunawaan sa pagitan ng magulang at anak. Para rito, ang optimal na uri ng wika na ginagamit ay,
"Kung okay lang sa'yo, nak, meron din ako mga recommendation para sa pwede mong kuning course."
Ito pa po ang isang halimbawa. Sa authoritarian, "Ako ang dapat masunod sa college mo kasi ako ang ama mo." At sa authoritative,
"Bakit yan ang gusto mong course sa college, anak? Alam mo, mag-usap tayo."
Mula po dito, kailangan rin pong tandaan ang pagsasaalang-alang ng tono ng boses sa pagsasalita dahil ang dalawang magkaparehong pangungusap po ay maaaring magkaiba ang naipahihiwatig na mensahe. Halimbawa, authoritarian,
"Nako, eh ba't yan ang pinili mo?"
At sa authoritative,
"Nako, eh ba't yan ang pinili mo?"
Ang mas malumanay na pananalita ng authoritative na magulang ay mas conducive po para sa maayos na pagkakaunawaan sa pagitan ninyong mga magulang at ng inyong pong mga anak. Ito ay dahil kaiba sa authoritarian na estilo, hindi galit at pamimilit ang ipinaririnig ng boses kundi pag-aalala. Sa madaling sabi, sa pamamagitan ng simpleng mga pagbabagong berbal sa tono man ng boses, sa timbre ng pananalita, o sa mismong pamimili ng mga lumalabas na salita, mas lumalaki po ang tsansa para sa isang magulang at anak na magkaroon ng mas malalim at mas maayos na pag-uusap. Sa authoritative speaking style, mas maaring makatulong ang isang magulang sa kanyang anak sa pamimili ng kolehiyo at kurso sapagkat nabibigyang pansin ang perspektibo ng bata habang naibibigay rin po ng maayos ng magulang ang kanyang mga opinyon. Mula dito, marami pong mga oportunidad ang maaaring makita. Hindi lamang sa larangang akademiko, kundi pati na rin sa mismong relasyon niyo sa inyo pong mga anak. Ito po ay dahil naipakikita ninyo sa inyong mga anak ang tunay na pag-aaruga bilang mga magulang ngayon pong sila'y humaharap ng mga importanteng desisyon sa buhay. Ito po ang ikalima at huling kabanata ng Balay. Mula po sa aming lahat dito, maraming maraming salamat po sa panonood.